Kamusta mga kaibigan? Ngayon ay may nagaganap na gera sa pagitan ng Palestine at Israel. Ang Palestinian group na Hamas ay nagsagawa ng surprise attack sa Israel. Agad-agad din naman gumanti ng pagbomba ang Israel sa Gaza Strip. Sa totoo lang, ang hindi pagkakaunawaan ng Israel at ng Palestine ay nangyayari na sa loob ng maraming siglo. Bakit nga ba magkaaway ang Palestine at Israel? Sino nga ba talaga ang nag-umpisa ng kaguluhan? Marami ang nagsasabi na ang Palestine ang masama at ang nag-umpisa ng kaguluhan dahil ngayong 2023 at noong 2021 ay ginulat ng Palestine ang mundo nang bombahin nila ang Israel. Subalit kung matatandaan natin, noong 2014 ay sinasabing ang Israel naman ang masama nang bombahin nito ang Palestine. So ano nga ba ang naging dahilan ng kanilang away? Para mas maliwanagan tayo tungkol sa kaguluhang ito, alamin natin ang nakaraan. Noong late 19th century, ang lugar ng Israel-Palestine ay tahimik na namumuhay ang mga Christians, Jewish at mga Muslim sa ilalim ng pamamahala ng Ottoman Empire. At noong late 19th century pa rin, kung kailan umusbong ang nationalism sa Europe, naisip ni Theodor Herzl na isang Jewish journalist na kailangan umalis ng mga Jewish sa Europe at sila ay manirahan sa kanilang sariling bansa na Israel at tinatawag nila itong The Promised Land. Ang konseptong ito ay tinatawag na Zionism, ang national ideology ng mga Jews. Pagkatapos naman ng World War I, natalo ang Ottoman Empire sa Britain. Kaya simula noong 1919, pinahintulutan ng Britain ang Jewish immigration sa ilalim ng Balfour Declaration. Dahil doon ay dumami ang populasyon ng mga Jews at dahan-dahan naman silang bumili ng mga lupain sa mga non-Palestinian Arabs na naging dahilan para mapaalis ang mga magsasakang Palestinians. Subalit ito ay dumagdag lamang sa namumuong tensyon ng Jews at ng mga Arab Palestinians. Kaya pagdating ng 1936, nilimitahan na ng Britain ang Jewish immigration dahil na rin sa nangyayaring mga gulo sa Jews tsaka sa Arab Palestinians. Pagkatapos, noong 1947 naman ay umalis na ang Britain sa Palestine at napasa ang responsibilidad sa kabubuo pa lamang na United Nations o UN at nagdesisyon ang United Nations na hatiin ang Palestine.
Makikita natin kung alin ang lugar ng para sa Palestine at kung alin naman ang para sa Israel. Subalit ito ay nagresulta lang sa Arab-Israeli War noong 1948 kung saan pinagtulungan ng Egypt, Syria, Lebanon, Saudi Arabia at Iraq ang Israel. Subalit nanalo pa rin ang Israel sa gerang iyon. Dahil sa pagkapanalo ng Israel sa gera, mas lumawak pa lalo ang teritoryo ng Israel na nagresulta naman sa pagka-displace ng mahigit 700,000 ng mga Palestinians. Pagkatapos naman ng gera noong 1948, nagkaroon naman ng peace agreement ang Israel at ang mga katabing Arab countries nito, maliban na lang sa Palestinians. Dito na nagkaroon ng klarong Israel-Palestine conflicts. Pagkatapos naman ng 18 years, taong 1967 ay nagkaroon na naman ng gera sa pagitan ng Israel at Palestine na tumagal ng 6 na araw. Dahil din sa gerang iyon, tuluyan ang nakuha ng Israel ang West Bank at ang Gaza Strip. Kung titignan natin, ito ang Palestine noong 1947 at naging ganito naman noong 1967 pagkatapos ng gera. Pagkatapos naman ng gera, sinimula naman ng Israel ang tinatawag na Israeli settlement sa West Bank at Gaza, na kung saan ay umabot na sa humigit kumulang sa 700,000 Israelis na ang nakatira ngayon. Tapos noong 1987 hanggang sa 1993 naman ay naganap ang unang intifada o yung pag-aaklas kung saan ay maraming Arab Palestinians na nagprotesta na nauwi sa gulo. Mahigit kumulang sa 1,000 ang nasawi sa naganap na unang intifada noon. Tapos noong 1987 din ay dito nabuo ang Hamas, isang Palestinians Islamist political organization at militant group. Ang grupong ito ang namumuno sa Gaza at ang organisasyong ito rin ay ang kumakalaban sa Israel sa pamamagitan ng paggamit ng mga bomba at mga rockets. Ang Hamas ay itumutulong din sa Gaza sa pamamagitan ng pagtayo ng mga moske, klinika at maging ang paaralan. At noong 1993 naman ay ginawa ang Oslo Accord kung saan bibigyan sana ang Palestine ng kalayaan. Subalit ito ay ginulo ng Hamas sa pamamagitan ng mga suicide bombings.
At noong taong 2000 naman ay nangyari ang ikalawang intifada kung saan ay mahigit sa 1,000 Israelis at nasa 3,000 namang mga Palestinians ang namatay. Tapos taong 2005 naman ay umalis ang Israel sa Gaza at agad namang pumalit ang Hamas bilang tigapamahala nito. Tapos nun, sa magkakahiwalay na taon ay inatake ng Israel ang Gaza noong taong 2008, 2012 at taong 2014. Tapos gumanti naman ang Gaza noong taong 2021 at ngayong 2023. Kung iisipin natin ay para bang hindi na yata matatapos ang gulo sa pagitan ng dalawang lugar. Ang Gaza ay kasalukuyang kontrolado ng Hamas. Ang ilang parte naman ng West Bank ay pinamumunuan naman ng Palestinian Authority at ilang parte ay sakop naman ng Israel. Ayon sa mga eksperto ay may dalawang paraan para maresolba ang kaguluhang ito. Una, ang two-state solution kung saan ay ang Gaza at West Bank ay pamumunuan ng Palestine at ang matira naman ay para sa Israel. At ang pangalawang solusyon naman ay ang one-state solution kung saan ang buong lugar ay magiging Palestine o magiging Israel. Mga kaibigan, iyan ang dahilan kung bakit may sigalot ang Israel at Palestine. Ano sa tingin nyo? Anong solusyon ba dapat ang gawin para matigil na ang away nila? Comment ka lang sa ating video. Huwag mo rin kakalimutan mag-like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell. Salamat!